Kapihan with the former Governor Matugas. Hindi kami pinapasok. Nasa labas lang kami na nagbibigay ng mga ayuda.
Totoo yan na Mr. Granadina, sabi mo, libre pumasok doon, basta paalam lang. Tapos, gobernador mismo, hindi niyo pinapasok. What's up?
Doon lang namin po
Baka maging times two yung contempt mo dito kung you are now accusing the incumbent mayor na sangkot siya sa krimen o pagpatay ng bata na merong 13 gunshot wounds.
Sangkot-sangkot si Mayor doon.
So, anybody from the outside can freely get inside na hindi harangin ng gwardiya na pinupost ninyo?
Parang i-question lang, sir. Tinatanong kung ano yung pakay, sir. Parang ganun lang, sir.
So, kung magsabi sila kung anong pakay, pwede sila pumasok. Kahit hindi sila miyembro ng SBSI. Taga Socorro sila, taga poblasyon, hindi miyembro ng SBSI. Akyat lang bigla doon, papasok. Papayagan ninyo?
Pinapayagan man, sir.
Sigurado ka?
Yes, sir.
Eleksyon ng 2019, may isa kaming member ng bayanihan na minorder in broad daylight doon sa kalsada doon sa junction ng highway at saka kalsada patungong Kapihan with 30 body shots. So ganyan nangyari, marami kaming 30 body shots sa ay yung nag file na yung mga 2019 pa yan, nag-file na yung mga kaanak ng kaso, pero hanggang ngayon wala namang aksyon ng nakita at narinig namin.
Binaril? Binaril?
<clears throat> So, in that case, Mr. Chair, sangkot-sangkot si Mayor doon sa kanyang pamilya.
Paano mo nasabi na sangkot si Mayor?
Kasi mayroon kami ebidensya yung sinakyan na van galing sa garahe ni Mayor. Pag-uwi din, galing sa garahe. Kaya nga po, iyon nga ang ugat kasi political rivalry. So mula noon, kami po ay for security reasons, binantayan namin ang aming area para baka lusubin.
So, yan na lang, klaruhin natin. You are now accusing the incumbent mayor na sangkot siya sa krimen o pagpatay ng bata na merong 13 na
30 guns,
gunshot wound.
yes po, kasi po,
Anong maging motibo ni Mayor? Bakit niya ipapatay yung bata?
hindi namin alam po, basta doon sa mga affidavits ng mga nag-aakusa, doon sa affidavits ng mga witnesses, ang nakasangkot lang sa kanila ay yung vehicle na doon na nakaparking sa kanilang bahay at doon din umuwi.
Okay, sandali lang ha, sandali. Sandali. Yeah. Mayor, you are being accused na involved ka doon sa krimen ng pagpatay ng bata.
Ano masasabi mo?
Hindi po, Mr. Chair, hindi yun bata.
But ano yun?
I think around less than 40 years old.
Oh, according to you, sasakyan ni Mayor, pumapasok doon.
Hindi po sasakyan. Ang ginamit na sasakyan, nakaparking doon sa lote nila. At saka doon din umuwi. At mayroon kami ding video na pinalitan yung plate number.
Doon din umuwi. Mayor, ano masasabi mo, Mayor?
Aywan ko kung doon na po yung sa affidavit certificate.
Sandali lang, tapos na ka na. Ito muna. Yeah.
Yung nangyari, yung ang sinabi noong 2019, hindi ko kakilala yung sinabing namatay. In fact, talagang tauhan nila. Ang gate nila talagang restricted, heavily guarded. No, hindi ka basta-basta makalabas, pasok sa gate ng kapihan. Makalabas lang kayo pag may ibinigay na gate pass. Sunod
Sinabi niya na sasakyan daw.
yung bumaril, siguro alam nila na lumabas yung membro nila. Sila ay siguro yung nagbaril. Yung taong sinabi, talagang hindi ko alam. Yung sabi nila na nag-ano ng gate, walang nangyari, walang nagpasok ng sasakyan.
Okay, sige. Putol muna tayo dyan. Putol muna tayo dyan. Tuloy mo muna.
Pwede pa po, continue ko lang bakit makita isang rason na lang bakit may lagkaw o bantayan.
Ay. Ah, sige, sige, lagkaw. Patayin mo, patayin.
Mandate namin na we have to manage, occupy exclusively the area. Kaya nga, binabantayan po namin yung paligid, yung forest area at saka yung agricultural area. Kasi yun nga ang mandate namin. Dapat gawin na you have to manage, occupy, and develop exclusively the area.
But not prohibit other people from coming inside the area. Are we clear with that?
Hindi naman na pinipigilan ano yung sinasabi ng gate pass, wala pong gate pass. Ang sinasabi lang, minumonitor nga, niregulate lang kasi ayaw namin mangyari uli kung what happened para accounted namin kung sino talaga lumabas, sino talaga ang umuwi.
Kasi nung time na nagpunta, after Odette ba yun, nagpunta kami sa Kapihan with the former Governor Matugas. Hindi kami pinapasok. Nasa labas lang kami na nagbibigay ng mga ayuda.
Sino nagbawal?
Hindi sila <laughs> sa Kapihan people, hindi.
Na totoo yan na Mr. Galanida, sabi mo, libre pumasok doon, basta paalam lang. Tapos, gobernador mismo, hindi nyo pinapasok. What's baka maging times 2 yung contempt mo ditong Mabago-bago yung sinasabi mo.
Doon lang namin po
Klaruhin mo nga, bakit hindi sila pinapasok?
Mr. Chair, doon lang po sa entrance namin kasi wala kaming bahay namin titiran kasi 95% ng yung bahay namin down po.
Sige.
Hindi lang si gobyerno, lahat ng mga bisita.
Kaya nga, sandali, pinasagot kita. Sabi ni Attorney Richard Dano, kasama niya yung sila gobernador, hindi niyo pinapasok doon sa loob. Is that true or not?
Not true, kasi tinawag ako nila, sabi ko doon na lang po sa, kasi mahiya naman kami, wala namang mimitingan doon kasi wasak lahat.
Hindi, iba yung mahiya, iba yung ayaw talaga.
Hindi namin ayaw, hindi namin ayaw.
Nahiya ka tapos ayaw mo papasukin. Very contradicting statements yan. Ano ba talaga ang totoo? Pinapasok niyo sila o hindi?
Hindi naman sila nanghingi ng pasok kasi nag-ask muna sila, nagpaalam sa akin. Kasi sinabihan ko, go, doon lang muna tayo sa entrance kasi mahirap doon, wala tayong, mahiya kami, wala tayong facilities.
Okay. So, ganon. Nahiya ka, kaya doon na sa harapan sila, hindi niyo pinapasok.
May prior conference kami coordination before nagpunta doon, including other dignitaries.
Oh, so meron palang prior coordination.
Congressman Barbers.
Bakit hindi sila nakapasok? Bakit sila pinigilan? May prior coordination pala eh.
Tama, Your Honor.
Kaya nga ang kasunduan namin kasi mahiya naman kami kung doon sa, kasi after
Kasunduan ninyo na sa harap lang kayo magkita. Sa entrance lang, hindi na sila makapasok.
wala namang tanawin doon na, Your Honor, kasi lahat ay giba-giba at sa yung nag-distribute lang sila ng mga tulong sa panahon ng eleksyon, doon rin sila nagkampanya at doon na lang muna kasi it was audit time and that was, I think, also parang pinifeel namin yung 2 taon na COVID years na kung pwede strict namin yung labas at saka entrance ng mga tao para
Ha? Ito ha, basahin ko sa'yo. The Sitio Kapihan community is now implementing a systematic approach of accepting visitors to ensure the comfort of the visitors and guarantee security measures. Starting November 13, 2022, all personalities, be from public and private entities who wish to visit Kapihan must send a letter of request to visit the community through email, preferably a day before the visit. The letter shall include the following information: preferred date of visit, complete name, age, address, and all the visitors, purpose of the visit, contact details of the representative of the group. Address your letter to Senior Agila, President, Socorro Bayanihan Services Incorporated.
All requests for visitation is subjected to the approval by the president of the association. Once approved, each visitor is required to bring one valid ID and vaccination card. Very, kung pala kayo doon, mga stricto. Hindi basta-basta makapasok. But anyway, please continue.
Thank you po, parang Senate. Hindi madaling mapasok.
Yes. Ha?
<laughs> Parang Senate po. There is a need, parang Senate <laughs> office, joke.
Parang? Ah, hindi oh, makapasok ka dito pag